Para sa karamihan ng mga tao sa mundo, ang Pasko ang pinakamahalagang pagdiriwang sa buong taon. Sumisimbolo ito ng pagsama-sama ng pamilya at mga kaibigan, paghahanda ng mga pagkain at inumin, pagsisimba, pagbibigay ng regalo, pagpapalakas ng negosyo, cash bonus at marami pang iba. Ang Pasko ay ang araw na kung saan lahat ay masaya at mapayapa sa kani-kanilang mga tahanan. At higit sa lahat ay dahil ginugunita natin ang kapanganakan ng Panginoong Hesukristo. Pero bilang mga Kristiyano, okay lang ba na ipagdiwang natin ang Kapaskuhan? May sinasabi ba ang Biblia sa pagdiriwang na ito? Ang debate tungkol sa kung dapat o hindi dapat ipagdiwang ng mga Kristiyano ang Pasko ay matagal ng katanungan sa loob ng maraming siglo. Ang dalawang panig ay may maraming dahilan kung bakit dapat o hindi dapat ipagdiwang ang Pasko. Ito ay dahil may mga Kristiyano na naniniwala kay Hesukristo pero hindi sila nagse-celebrate ng Pasko. Una, tingnan natin ang dahilan kung bakit hindi nagdiriwang ng Pasko ang ilang mga Kristiyano. Ang isang dahilan ay dahil ang konsepto daw ng Pasko ay nagmula sa isang paganismo o pagano. Ikalawa, hindi nila ito ipinagdiriwang dahil hindi naman daw ito ang eksaktong araw ng kapanganakan ng Panginoong Hesukristo. Wala rin naman daw nakalagay sa Biblia na dapat ipagdiwang ang kapanganakan ni Hesukristo ng December 25. Totoo na walang nakalagay sa Biblia na Pasko o eksaktong date ng kapanganakan ng Panginoong Hesukristo at ayon sa mga theologian, malabo na mangyari na taglamig ang kapanganakan ng Panginoong Hesukristo. Basahin natin sa Lucas chapter 2 verse 8 to 11. Doon ay may mga pastol na nasa parang at nagbabantay ng kanilang mga tupa ng gabing iyon. At tumayo sa harapan nila ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag sa kapaligiran nila ang kaluwalhatian ng Panginoon. Ganoon na lamang ang kanilang pagkatakot. Ngunit sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot. Ako'y may dalang magandang balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. Isinilang sa inyo ngayon sa bayan ni David ang tagapagligtas, ang Kristong Panginoon." Noong oras na dinalaw ng anghel ang mga pastol, mapapansin natin na ang mga pastol ay nagbabantay ng kanilang mga tupa ng gabing iyon. Ayon sa pag-aaral, hindi maaaring magbantay ang pastol sa panahon ng gabi ng taglamig. Ito rin ay mga nakaugalian ng mga pastol, kasama na ang petsa ng pagkuha ng sensus ng mga Romano ay hindi maaari kung taglamig. Kaya't pinaniniwalaan na maaaring ang kapanganakan ni Hesukristo ay panahon ng taglagas o di kaya ay tag-init. Sa Israel, ito ay nagaganap sa panahon ng Marso at Hunyo, kaya't malinaw na hindi December 25 ang panahon ng pagsilang kay Jesus. Gayunpaman, wala pa talagang nakakaalam ng eksaktong kapanganakan ng Panginoong Hesukristo, pero maliwanag na nakalagay sa Biblia na totoong si Jesus ay ipinanganak. Habang ang sagot ay isa pa ring misteryo, isang bagay ang sigurado. Sinong hindi magnanais na magsaya kung iisipin ang pagsilang ng kanyang tagapagligtas ay unang inihayag sa mundo sa banal na gabing iyon? Dapat ba tayong tumigil sa pagdiriwang ng kanyang kapanganakan nang dahil lamang sa mali ang petsa nito?
Ang intensyon o layunin ang mahalaga, hindi ang aktwal na petsa. Ang importante ay inaalala ng kanyang mga anak na ipagdiwang siya. Sa kabila ng mga ito, ayos lamang na ipagdiwang natin ang Pasko at wala namang problema dito. At kung may mga taong hindi nagdiriwang ng Pasko, respetuhin na lamang natin ang kanilang paniniwala. Gaya ng nalaman natin, walang lehitimong dahilan sa banal na kasulatan upang hindi ipagdiwang ang Pasko. Ngunit ang mahalaga ay personal na desisyon natin kung ipagdiriwang ang Pasko o hindi. Ano man ang desisyon ng mga Kristiyano na gawin ang tungkol sa Pasko, ang kanilang mga pananaw ay dapat nating respetuhin at hindi dapat siraan sa may salungat na pananaw. Para sa ating mga nagdiriwang ng Kapaskuhan, kaya natin ito ay pinagdiriwang ay hindi sa kung anuman, kundi inaalala natin ang kapanganakan ng Misaya na ating tagapagligtas. Si Kristo ang sentro ng Pasko. Walang Pasko kung wala si Kristo. Ang tema ng Pasko ay patungkol sa pagtubos, liwanag, di makasariling hangarin at pagpapakumbaba. Isang paalala sa isang Diyos na mapagbigay at namimigay ng sagana. Nais ng Diyos na iyong alalahanin ang ginawa niya para sa inyo. Nais ng Diyos na iyong alalahanin ang pinanggalingan ng iyong kaligtasan. Ang punto dito, kung ipinagdiriwang natin ang ibang mga bagay tulad na lamang ng mansari, kasal, birthday at iba pa, ang kapanganakan pa kaya ng ating Misaya na tagapagligtas? Dapat tayong magdiwang at magalak dahil siya ay ipinanganak. At dahil doon tayo ay nagkaroon ng kaligtasan. Sino tayo para hindi ipagdiwang ang pagdating ng pinakamagandang regalo sa ating buhay, kung saan tayo ay naligtas at nagkaroon ng buhay na walang hanggan? Salamat sa Diyos Ama na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Dapat rin nating alalahanin at gunitain ang pagsilang ng kanyang kapanganakan araw-araw, hindi lamang tuwing December 25. Tandaan natin na ang Pasko ay tungkol kay Kristo. Siya ang bida rito, hindi sa kung ano pamang mga bagay. Tumingin ka higit pa sa Christmas tree, higit pa sa mga paganong bagay. Tumingin ka sa katotohanan sa likod ng mga tradisyon. Ang Pasko ay panahon ng malaking oportunidad upang itaas si Kristo Jesus. Ang araw ng Pasko ay isang espesyal na araw para sambahin si Kristo at magbigay ng pasasalamat sa kanyang pagdating sa mundo. Sa panahong ito rin, bibigyan ka ng oportunidad ng Diyos na makita ang mga miyembro ng iyong pamilya at mga kaibigang hindi pa naliligtas. Kung gayon, alalahanin mong ipakilala si Kristo sa kanila. Huwag kang matakot na ibahagi si Kristo sa kanila. Huwag kang matakot na ihayag sa kanila si Kristo na iyong nakilala at nagpabago ng iyong buhay. Sa Juan chapter 8 verse 32, huwag mong ipagkakaila ang katotohanan sa kanila sapagkat ang katotohanan ang magpapalaya sa kanila. Ang nakakalungkot, habang tumatagal ang panahon, nag-iiba na ang pananaw ng tao pagdating sa Pasko. Aminin natin o hindi ay nawawala na ang dahilan ng Pasko na ang Panginoong Hesukristo ang sentro nito. Halimbawa na lamang, madalas tayong nakapokus sa material na mga bagay tuwing Pasko, sa mga handang pagkain, damit at iba pang mga material na bagay. Ang mga bata ay nakapokus na lamang at naghihintay kay Santa Claus at sa mga aginaldo. Mas excited silang makilala si Santa Claus at humingi ng regalo kaysa sa ating Panginoong Hesukristo.
Kumbaga, parang ang nagiging sentro ng Kapaskuhan ay si Santa Claus at sa mga regalong natatanggap nila. Mga kapatid, mga magulang na nanonood, ipakita nyo sa inyong mga anak ang tunay na diwa at dahilan ng Pasko kung bakit ito ipinagdiriwang. Iyon ay walang iba kundi ang pagsilang ng ating Panginoong Hesus. Aminin natin na nagiging masaya tayo kapag Pasko dahil marami sa atin ay nagiging excited dahil sa mahabang bakasyon, gayon din sa mga bonus, aginaldo, mga parapol at iba pang material na mga bagay. Sa katunayan, hindi naman masamang mag-asam ng mga bagay na ito. Ngunit kung ito ang magiging dahilan kung bakit tayo nagiging masaya sa Pasko ay malaki itong kamalian. Ipakilala mo si Jesus sa iyong pamilya. Sabihin mo sa kanila kung gaano siya kabuti. Sabihin mo sa kanila ang kanyang kabutihang mula sa pag-ibig. Sabihin mo sa kanila ang iyong unang pag-ibig at kung ano ang nangyari noong ibinigay mo ang iyong buhay sa kanya. Kung paano niya binago ang iyong buhay mula sa loob at labas, at kung gaano siya katapat. Sabihin mo sa kanila na hanapin at katagpuin si Jesus. Sabihin mo sa kanilang mahalin siya. Turuan mo sila kung paano maging kanya. Ipinagdiriwang ng Diyos Ama ang kaarawan ng kanyang anak at oo, nais niyang ipagdiwang mo rin ito. Ang Pasko ay hindi patungkol sa mga luho sa mga material na bagay. Hindi ito patungkol lamang sa shopping o pagpapalitan ng mga regalo. Katulad ng kasabihan, panatilihin si Kristo sa Pasko. Nais ng Diyos na ipagdiwang mo ang Pasko. Ngunit ang mga paganong bagay at Diyos-Diyosan ay dapat iwanan at si Kristo ang dapat na sentro ng lahat ng bagay. Tumingin ka sa katotohanan sa likod ng mga tradisyon. Tandaan natin na ang Pasko ang nagsasabi na dumating ang ating Panginoon sa mundo. Dapat natin itong ipagdiwang kahit hindi alam ang eksaktong araw na ito. At hindi lang yan, kasabay ng pagdiriwang natin sa kanyang unang pagdating, alalahanin din natin at i-celebrate ang kanyang ikalawang pagparito. Purihin ang Diyos, hallelujah! Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless!